Ang hirap mag-spray pagka walang rotary table ha. Pero tignan nyo, pansinin nyo, ako yung umiikot. Kaya heto, naisipan kong mag-DIY ng rotary table para pagka nag-spray tayo is hindi na tayo iikot. So yun, what's up mga Repa Pip? Papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung ating rotary table mga Repa Pip. So nagagilap muna ako mga scrap na mga metal dito para hindi na ako bibili syempre. Kailangan tipid-tipid din. Kung wala naman tayong makitang o mahagilap na scrap o mga tira-tirang bakal sa ating sa loob ng bakuran natin mga Repa Pip, pwede naman tayong pumunta sa mga junk shop. Pwede tayong bumili per kilo ng mga retasong bakal. So makakatulong yun para sa mga DIY project natin. Bali, itong pinagamitan nating stand sa ating shop is ang gagamitin natin pang center table natin. Kumbaga ito na yung pinaka patungan mga Repa Pips. Tapos lalagyan natin itong wire harness dito. I-weld natin itong wire harness dito. Bali, tatanggalin muna natin dito yung sobra-sobrang bakal mga Repa Pips. Kukunin lang natin yung pinaka-kwadrado sa taas. So bali, i-grind lang muna natin ito para mabilis lang matanggal. Kasi kung lagaring bakal is matatagalan pa tayo. So itong cutting disc na yung ginamit natin para mabilis. Bali, ito naman yung tubong gagamitin natin para sa ating pinaka-poste ng ating lamesa mga Repa Pips. T-purlins naman yung gagamitin natin, bali pinakakanyang paa.
Siyempre, linagyan ko ng brace to para matibay. Bali, naitayo na natin yung ating pinaka-stand dito mga Repa Pips. Ngayon, problemahin na lang natin kung paano iikot yung lamesa natin dito mga Repa. At ang naisip ko is maglalagay tayo ng bearing. Ayan. Bala ko sanang ilagay dito kaso nag-change mind ako. Bali, itong bearing nito is ilalagay na natin mismo sa mismong ipapatong natin dyan dito sa may pinaka top niya mga Repa Pip na umiikot. Diyan na lang natin siya papaikutin yung pinakalamesa. So bali, magwe-weld lang tayo dyan ng dalawang 12 mm na bakal. Pagkatapos is i-weld natin yan dito. Yung bearing na ginamit ko dyan is may housing. Pero kahit walang housing yan is pwede na irekta na i-welding na yan mga Repa Pip. Bali, i-weld lang natin dito yung wire harness natin mga Repa Pip. Pagkatapos ikakat lang natin yan gamit yung cutting disc.
Bali dito sa axle mga repap, naglagay ako ng bracket para may welding ko ng maayos dun sa ating tubo. After nating ma-weldingan yan mga repaps, sobrang haba niyan kaya kailangan natin yan putulin. At ayan, sa wakas mga repap, at nagawa na natin yung ating rotary table. So dito na tayo mag-i-spray magmula ngayon mga repa pips at hindi na tayo iikot.